Mister President, hindi ko ho alam kung anong mararamdaman nyo kung nasa sapatos ko po kayo. Kahit ho si Satanas, kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Sana hindi nyo maranasan itong ginawa sa amin. At parang ang nagiging dating ngayon, kung ano ang gusto ni Bryce, nitong district, assistant district engineer, eh siya po yung masusunod. Tapos, kung ano yung sabihin niya, yun ang masusunod. Doon ako sa P N P custodial. Doon ako sa Senado ngayon, nagbago na isip ko, and then susunod ho tayo. Mahirap po lunukin yon, Mister President, dear colleagues. Mahirap na ikaw paparatangan tapos sa mismong, sa mismong sarili mong bahay, hindi ka maproteksyonan. Sa mismong sarili mong bahay, pinagdududahan ka o hindi ka man lang mapakinggan, Mister President. Mister President, last Tuesday, when this guy, uh, the assistant district engineer from D P W H, mentioned the name of this representation and that of Senator Jinggoy, he immediately stated that he is scared of the Senate. He is scared of the Senate because he mentioned two senators. And during that time, Mister President, Senator Tito Sotto is already the Senate President. Um, and then afterwards, a lot of, uh, congresspersons would say that, uh, he is, uh, safer in the House of Representatives. And then the lawyers of, uh, this, uh, fellow would mention na ngayon, all of a sudden, safe na siya dito sa Senado. Uh, it, it puts a bad, uh, taste in the mouth, Mister President, na para po bang, uh, may mangyayari sa kanya pag nandito siya sa Senado. And that's why, again, when Senator Jinggoy made that motion, we all supported him. And not just the members of the minority, but the entire, uh, members of the Senate. And so, Mister President, even if the majority right now, including some members of the minority, would support the idea of bringing him here in the, uh, Senate, uh, uh, premises, Senate custody, I will have no objection, Mister President. But as a former majority leader, I tried to look at the rules, Mister President. I have not seen a, a single, uh, line in the Senate rules that says the, uh, plenary action ay po pwede pong masupersede ng, uh, anumang, uh, uh, suggestion ng committee o ng, uh, mga abogado po natin sa Senado. But again, Mister President, let me put on record, I will submit with the wisdom of the majority. If that is the desire of the majority, na ibalik po siya dito, yes, uh, I have no problems with that, Mister President. It's just that I appeal to my colleagues here. Dear colleagues, kung kayo ho dito ang isa sa mga pinangalanan, kahit wala hong ebidensya, kung kayo po dito Ang ginawa ng, sabi nga ni Senator Cayetano, hindi screenshot eh. Picture ng isang telepono. Kayo ho yung gawa ng ganun. Kayo ho yung gawa na sabihin, idinala sa bahay nyo yung pera. Doon po sa simbahan ng J I L Church. Mister President, hindi ko ho alam kung anong mararamdaman nyo kung nasa sapatos ko po kayo. Kahit ho si Satanas, kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Tapos, kung ano yung sabihin niya, yun ang masusunod. Doon ako sa P N P Custodial. Doon ako sa Senado ngayon, nagbago na isip ko, and then susunod ho tayo. Mahirap po lunukin yon, Mister President. Dear colleagues, sana hindi nyo maranasan itong ginawa sa amin. Lahat ng katotohanan, pumupunta sa atin. Yung sinasabing C A member ako, twenty twenty-three of October, twenty twenty-four po ako naging C A. Ang dami nyo rito, kalahati po dito C A nun. twenty twenty-three, sabi, kino-confirm si Secretary Bonoan. Eh, twenty twenty-two, confirmed si Secretary Bonoan. Paulit-ulit po ako dito, wala akong flood control, walang maiturong flood control. And yet, ito, paniniwalaan. Nasa news, nasa lahat po. Dito sa atin, binanggit yung mga kongresista, pero wala, parang falling to deaf ears, Mister President. Again, Mister President, hindi ko kailangan na may sumuporta sa akin dito sa Senado. Kahit isa po dito sa Senado, I appreciate yung mga naniniwala. Kung hindi kayo naniniwala, it's not my problem. Ang alam ko lang, Mister President, mahirap na ikaw paparatangan tapos sa mismong, sa mismong sarili mong bahay, hindi ka maproteksyonan. Sa mismong sarili mong bahay, pinagdududahan ka o hindi ka man lang mapakinggan, Mister President. At parang ang nagiging dating ngayon, kung ano ang gusto ni Bryce, nitong district, assistant district engineer, eh siya po yung masusunod. So yun lang ho, Mister President. Akin po, kung ibabalik po siya dito, let the plenary decide and let's continue to, uh, abide by our rules.